Ayan, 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 buenos dias mga kapatid. Nandito na naman po tayo. Samahan niyo po ako mga kapatid. Tayo po ay mag-video-video muna. Kaya lang po medyo mai maingay po. Eh. Nandito po kasi ako sa highway. <laughs> Kaya masyado po maingay pero sige lang po. Kasi ganda po ng view. Ayan, kaya lang medyo parang ano po eh. Parang may ano tawag dyan, ah, ah, ang tawag dito kalima. Parang alikabok po yan eh, parang madilim. Pero yan po ang tawag dito kalima. Ganyan po dito. Parang sun, sandstorm po sa Saudi. Pero dito, ah, kalima po ang tawag niyan. Ayan po. At saka sobra po ang init dito ngayon. Parang, parang Pilipinas po eh. <laughs> Kaya ayan, samahan nyo lang po ako mga kapatid. Tayo po ay mag-video-video muna. Naghihintay po ako ng bus. Tapos na po ang trabaho ko mag-uh, uh, nung oras na. Uh, alas tres singkwenta y singko. Kasi kahalos alas kwatro na po. Ganong oras po ang labas natin sa trabaho. Pero bueno, hindi naman po pare-pareho ang oras ng labas. Minsan alas kwatro, minsan alas kwatro pasado, minsan alas tres y media. Kaya hindi po pare-pareho. Ngayon medyo normal lang. Ayan po. Ayan. Ayan po ang view ng ating paligid, ng ating nilalakaran at hinihintayan ng bus. Ayan po. Hintay po tayo dito ng bus. Ayan. Eh, wala po akong kasama eh. Kaya nakakainip po dito. Wala, magmag-isa ka lang. Hindi po tulad dyan sa Pilipinas na pag naghihintay tayo ng sasakyan, santambak po tayo. Ibig sabihin marami po tayo. Dito, ikaw lang po mag-isa. O minsan may dalawa, tatlo, ganyan. Pero ngayon po, ako lang po mag-isa. Kaya medyo okay po dito. Hindi masyadong crowded ang mga sasakyan. Kaya nga, di po ba kung minsan sa mga video ko, tatlo lang ang sakay, o dalawa lang kami, o ilan-ilan lang ang sakay. Hindi po masyadong punuan. Ganun po dito. At saka libre po ang pamasahe. Mahigit ng isang taon na libre ang pamasahe. Pero hindi na po, hindi, ano, hindi talagang libre-libre kasi po, matagal na po na may bayad naman. Ito mga isang taon na po mahigit na nilibre na lang po. Kasi uh, kaysa naman siguro magbabayad ka pero kunti lang, kaya ang ginawa ng gobyerno nilibre na lang. Pero ayaw ko po kung kailan babalik yung tulad ng dati na may pamasahe din. Pero mura lang po. Kaya yan po. Ganyan po ang sitwasyon dito sa Tenerife, Spain. Ganyan po.
Ayan. Tagal po ng ating bus. Kasi parang nakita ko po kanina doon sa, may kasama po ako, yung kasama ko sa trabaho. Kaya lang kumuha na po siya ng kanyang bus. Iba po kasi ang numero ng bus na kukunin niya. Iba naman ang numero ng kukunin ko. Kaya po. Saka may kotse po yun eh. Kaya lang sira yung kanyang kotse ngayon, nasa talyer, kaya nag-bus po siya. Pero pagka buo yung kotse niya, nag, uh, may kotse po yun. Hinahatid niya ako hanggang dito sa sakayan. Pero ngayon po, dahil sa sira po yung kanyang kotse, naglakad lang po kami mula sa trabaho. At siya po ay mag, magbabas din pa uwi. Kaya lang magkaiba po ang, ang direksyon namin, kaya hindi po kami magkasama sa bus. Ayan po. Ayan po, samahan nyo lang po ako. At uh, kumusta na po kayo mga kapatid? Kami, nandito po kami, nakikibaka. Ay, siya nga po pala, may kukwento nga po pala ako sa inyo. Uh, umpisa po sa uno ng Oktubre, retired na po ako. Uh, magpipensyon na po ako dito sa Spain. Umpisa po sa uno ng Oktubre. Kaya kaganina po, inayos po namin ng misis ko yung aking papel para mag-retire na po. Yung misis ko malapit na rin po mag-retire. Kasi po, ang retired po dito ay sixty-six at anim na buwan. Ako po ay sixty-six at walong buwan na, kaya pwede na po mag-retire ngayon. Kaya nga po kaganina, nag-ayos na kami, naka, ayun po, naayos na po yung aking retirement. Kaya magre-retire na po ako. Si misis po sa, uh, sa, to, sa twenty twenty-six po siya magre-retire, June. Kaya mahigit isang taon na lang, magre-retire na rin siya. Kaya <laughs> ayan po, uh, hintay-hintay lang po tayo. Hintay-hintay lang po na makapag-retire ko pa pareho para maging uh, full, full YouTuber na po tayo. <laughs> Ngayon po marami pa tayong gagawin dahil hindi pa po kami nakakapag-retire. Hindi pa po siya retired. Ako retired na po ako pero hihintayin ko po siya. Pero yun nga po, umpisa po sa October one, retired na po ako, pero magtatrabaho pa rin po ako para mahintay ko po siya. Kasi baka po pagkatapos ng pagka siya naman ang nag-retired at retired na kami dalawa, baka sakaling umuwi na po kami sa Pilipinas. Depende po ng sitwasyon kasi po, ang sabi po nila, kapag ka nag-retired ka at uwi ka sa Pilipinas, binabawasan daw po ng gobyerno yung magiging pensyon mo. Eh, hindi ko po alam kung magkano po ang magiging bawas. Pero okay, pag dito po gagastusin, okay naman. Kaya lang sobra po ang mahal dito ngayon. At sobra po ang mahal ng bahay. Eh, kaya ewan ko, pagka nag-retired po kami, kung kakayanin po namin ng sweldo namin sa aming retirement. Kasi po kung dito po gagastusin yung retirement, okay. Pero kung mag-uupa ka ng bahay, hindi po okay. <laughs> Hindi, hindi po kasya, kukulangin po. Ay, ayan na po yung ating bus. Kaya Ay, hindi pa pala. Iba pala number nito. Wala pa po yung ating bus. Hindi pala yung ating, hindi pala yun ang ating bus. Bus po nila yun. <laughs> Hindi po atin kasi po iba ang number eh. Kaya ayan, hintay-hintay lang po tayo. Ayan po, yun po. Kung, kung ang iyong retirement po at dito natin gagastusin, kukulangin po. Kasi ang kailangan dito, kumikita ka ng one thousand five hundred euro sa isang buwan. Ang bawat isa po, kapag ka nangungupahan ka, one thousand five hundred euro, eh sapat na sa upa, panggastos, pagkain, yun po. Pero kung susweldo ka lang po ng one thousand o pababa sa one thousand, hindi po kakasya kasi po ang mahal ng bahay dito ngayon. Ang al-, ang upa po ng bahay dito ay one thousand, one three, one two, nine hundred, nine hundred, one thousand, one thousand one hundred, one thousand two hundred, one thousand three hundred, depende po sa laki. Ganun po ang upahan dito. Eh kung sumusweldo ka lang po ng, ng one thousand, eh hindi po kakasya. Ayan na po, ayan na po ang ating bus. Ayan na po. Ayan, hanggang mamaya po. Ayan, dito na tayo sa Plaza Weller. Aber, anong makikita natin dito? <laughs> Normal. Yung araw-araw nating nakikita.
Ayan po, ayan po. Dito na po tayo sa bahay natin. Nakarating na po tayo. Ayan. Marami na po tayo pinagdaanan. <laughs> Sa bus, sa paghihintay ng bus. Ngayon, nandito na po tayo sa ating bahay. Karating na po tayo. Ayan po. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid. Thank you, thank you po. Salamat, salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating video. Huwag po kayong magsawa na manood sa aking video po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po.